Matapos nga nating puntahan ang Mangrove Conservation Eco Park dito sa may Malitam, eh naisip ko, nandito na rin lang naman tayo, eh bakit hindi natin puntahan at pasukin ang teritoryo ng mga kapatid nating Badjao? Kung natatandaan nyo nung isang araw, na-interview natin sila at nabanggit nga nila na dito sila sa Malitam umuuwi at nandito ang mismong mga bahay ng mga Badjao na nakikita natin na gumagala sa buong Batangas. Imagine mga buddy, nandito pala lahat.
Ari daw, dire-diretso papunta doon sa mga Badyawan. Aha. Ah, thank you ho. So mga buddy, dito tayo sa uh, Barangay Malitam. At ito ang teritoryo ng mga Badjao dito sa Barangay Malitam. Dito yung bahay nila. Dito yung uh, area na kung saan ay ibinigay sa kanila. Napakakitid lang at lubak-lubak ang ano ang uh, daan mga buddy. Andito na rin tayo, ay di puntahan na natin, di ba? Ayan. Okay. Grabe ang daan dito. So, gumigilid lang tayo dito sa dike na to. Yun na, no. Abot tanaw na yung mga bahay dito, mga buddy. Yes. Grabe ang daan dito. Pagkakamali mo dito, madudulas ka dito talaga. Ah!
Mabuti na lang mga buddy at meron tayong backup na camera dahil nagsasalita ako doon sa aking helmet cam, eh wala na palang available na storage.
Dapat ito yung sariwa ng paraan, no? Paganda na, no? Para hindi mahirapan natin mga kababayan ng Badjao.
Kumbaga napuno na. So ito na ngayon ang ating gamitin at mag voice over na lang tayo. At diyan nga mga buddy ay papunta na tayo.
Mga bahay nila mga buddy sa lugar na to.
At tinatahak na natin yung landas, yung daan papunta doon sa bahayan ng mga Badjao.
Ayan.
At tinitingnan ko yung mga nakamotor kung passable ba. So nakita ko naman na dumadaan yung mga nakamotor papasok.
Ang palaki dito.
So sumunod na lang ako sa kanya.
Dito natin itong motor. Sayang itong maliit.
At para na rin madalaw natin, ano, para na rin masilip natin yung kalagayan ng mga kapatid natin na Badjao na nandito lang pala sa Malitam mga buddy.
Kaya natin motor. Talaga to.
At makikita natin na nasa gilid lamang talaga ng uh, dike na bagong gawa itong bahay nila. Ayan mga buddy, kung makikita niyo yung mga bahay na yan, yan ang mismong bahay ng mga Badjao.
Sayang matapos ating dito.
At dito, nagtanong pa rin uli ako sa nakita ko na tricycle driver na nakatigil dito sa gilid ng dike.
Okay, dito na pala. Ito na mismo yung mga bahayan. Marami pa rin bahayan dito, kuya.
Oh, puro bayan na.
Puro Badjao na to, mga kababayan natin, mga Badjao kayo.
Daw yan.
Tapos dito may daan pa palabas din.
Wala na.
Ah, dead end ba yun?
Balik ka na uli.
Ah, babalik na rin ako. Okay. Pero ganito na lang kalsada. Okay na kalsada dito, ganito na lang. Hindi na siya, ano.
Anong
Oo, oo.
Pero pag palabas, din ikaw ulit dadaan.
Ah, dito rin. Oo, kahit hanggang dito na lang ako. Baka,
Nakakadiretso naman ang motor doon.
ah, kaya ga? Oo. Okay, sige. Para madaanan din natin to.
Para mas makita ninyo ang kabuuan ng lugar na ito, ito mga buddy ang mismong drone shot na kung saan nga ay pinaikutan natin yung mismong bahayan ng mga kapatid nating Badjao. At kung makikita ninyo na napakaraming bahayan din dito sa parte na to at nasa gilid na nga ng Batangas Bay. At dito naman sa lugar na ito ay ang Barangay Wawa na kung saan ay may mga kapatid din tayong Badjao na naninirahan dyan. At dito nga ay malapit na tayo mismo sa mga bahay ng Badjao. Ayan, kita nyo naman ang istruktura ng kanilang mga bahay. Ang karamihan ay nakaangat sa lupa.
Nandito tayo ngayon sa Barangay uh, Malitam. Ayan, kita nyo yung mga bahay ng mga kababayan natin na Badjao, mga buddy. At first time natin na makapunta dito. Napakadami pala, no? Napakadami dito ng ano, mga kababayan natin. Nakakatuwa sila. Kita natin. Ikaw yung ano? <laughs> Dinalaw ko.
Namasyal ka dito, sir?
Oo.
Oo.
Anak mo.
Opo. Yan, may bahay pa ko.
Marami pala dito. Ito mga buddy, tandaan nyo yung ating nakita na ano na kaibigan natin doon sa Mabini. Nandito pala siya nakatira, no? Ang dami-dami bahay. Ikaw pa nakita ko dito. <laughs> Ah, ito.
Yan ang bahay ko. Kita ko dahil kilala ko yung motor yun.
Oo.
Sabi, sabi ko sa asawa ko, yun pala yung si sir.
Oo nga, no? Ah, ito pala yung bahay.
Huwebes lang. Yan, marami pa ba yan?
Oo.
Pwede ka maglakad papunta doon.
Eh, pero ito, pwede lumabas din dito.
Oo, pwede.
Labas doon sa may ano rin.
Wala.
Ah, dead end din siya.
Oo.
Oo, dito na lang ako dadaan.
Dito, dito na lang wala.
Oo.
Pwede ka pumasok doon, sir.
Hindi, okay lang. Okay lang dito.
Kung gusto mo mag-vlogger dyan. Para makita.
Ilang taon na yung anak mo?
Ha?
Ilang taon na?
Isang taon pa lang.
Kailan ka babalik sa ano? Kailan ka babalik sa...
Sabi niya po, Huwebes lang.
Oo. Ah, sa Mabini. Hindi ako nakabig...
Oo, sa Huwebes. Huwebes, Miyerkules, ganun. Pag-uwi ko, salamat, sir.
Oh. Hindi ako nakapagbakasyon. Wala akong pera eh.
Salamat, ha.
<laughs> Sige, pag, pag, pag sa susunod, pag ano, punta ako dito.
Pwede ka pumasok dito, sir, kung gusto mo. Ah, kasi yan, lawak-lawak yan.
Okay. Ay, yung bahay mo ito.
Oo, yan. Yung, yung papunta dyan, Tagalog, Bisaya, lawak-lawak yan.
Oo.
Hindi naman puro Badjao yan.
Oo. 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 Pero dito ilang tao, ilang ilang bahay yan to?
Lawak-lawak.
Madami.
Siguro mga abot ng dalawang libo kabayan.
Ang dami, no?
Pero butante na yan lahat, sir.
Oo.
Butante na dito sa Batangas.
Oo. Oo.
Oo.
Sige.
Oh, sige, ingat kayo, sir, ah.
Oo.
Pag gusto niyo pumasyal dito, pasyal lang.
Oo, sige, sige. Napanood mo na. Napanood mo yung video nyo.
Oo.
<laughs> Ayun. Pero mo nagkita kami dito nung nung Ah, isang Badjao na nakita natin doon sa ano sa Bini.
Hindi rin ako nagtagal sa mismong lugar na ito dahil sa medyo mainit na nga ang sikat ng araw at isa pa ay medyo sumasakit din yung aking uh, braso dahil nga doon sa pagtulak ko kanina doon sa motor palabas doon sa napakasikip na eskinita. Kaya ito, pauwi na tayo at nagpapasalamat tayo at nabigyan tayo ng pagkakataon na makita natin yung sitwasyon ng ating mga kapatid na Badjao doon sa kanilang mga bahay. Bagamat hindi natin napasok ang looban, ay napakalaking bagay po na maipakita ko sa inyo ang kanilang mga kalagayan. Kaya kung kayo ay may mga nakakasalubong na mga Badjao sa bayan, ay huwag po nating maliitin sila, ay bagkus ay igalang po natin, irespeto po natin dahil sila man ay isa ring ina, isa rin silang ama, isa rin silang anak na kagaya natin.